Pinaglolo kami ng Kanor, no?
Anong kinalaman yun? Matagal nang walang ngipin to eh. Nabungal na nung pa.
Oh, Mang Kanor! Tignan mo! Pinagloloko na tayo! Sabi niya, nagpapagaling to.
Oo nga naman, sabi mo nakapagpapagaling. Ba't di nga naman tumubo yung ngipin mo?
I, J, K, L, M, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. No, I, no, I, A, B, C. Next time, won't you sing with me?
Marunong ka palang mag-ABCD ko la. Buti nakakuha na zero.
Walang hiya ka, Mang Kanor. Nakachamba lang ako na zero. Yung mga test ko, 100 lahat. Hindi mo alam.
Puro 100, 100. Zero ka nga nung nakaraan eh. Wala ka nga nakuha sa test mo. Ngayon sasabi mo sa akin 100. Sige, pag nakakuha kang 100, bibigyan kita 1,000.
Ano naman kaya yung pinagtataluan ng dalawang to? Mang Kanor! Ano naman si pinagtatalunan yung dalawa? Ah,
Oh, bakit?
meron akong ikikwento.
Oh, bakit?
Ganito, ganito yan, ha?
Upo ka muna, upo ka muna.
Upo ako.
Oh, upo ka muna.
Buti may nakahanda kang upuan, no?
Ay, darating akong bisita.
Ah, may darating kang bisita?
Ang
Oh, Mang Kanor. Oh, yan yung sinasabi sa'yo, Mang Kanor, eh. Hindi pa nga ako nagkikwento, nagre-react ka na, eh.
Wala pa. Ano ba yun?
Oh, ano ba yan? Ano ba yan?
Ito nga ang na-discover kong tea.
Ano na naman klaseng tea yan, ikaw?
Ano tea? Klaseng tea? Anong klaseng tea?
Yung dapat magsusot ka ng tea bag pag iinom ka na itong tea.
Sus, ano naman dala-dala mo yan?
Tiba?
Kalokohan na naman yan pinagdada...
Oo nga, oo nga.
Avocado tea.
Ba, meron ganyan?
Avocado tea. Wala yan.
Maraming benefit sa katawan to. Ay,
Meron ganyan, avocado tea.
Ano naman benefits, benefits yan? Pinagsasabi mo?
kung di mo na itatanong, maraming benefit sa katawan to.
Sus! Dito to yan!
100%.
Sus! Ang pinagsasabi mo, pag pupunta ka dito, puro tea, tea, tea. Lagi ka na lang may dinadalang ganyan, wala naman ba? Saan mo naman na-discover yan? Baka sasakit na naman yung tiyan namin dyan, ah.
Oo nga. Saan mo na naman na-discover yan?
Tingnan mo, ah. Ang sarap nito. Wala siyang ganong lasa pero syempre, kailangan mong inumin. Maraming benefits ito sa katawan.
Ano mo na naman sabing benefits yan?
Sige nga, patunayan mo nga sa amin kung ano, anong benefits, benefits pinagsasabi mo. Kaya bang ano yung bulsa namin dyan, yung wallet namin, pagalingin?
Yan ang sinasabi ko sa iyo eh. Ang layo ng mga pinagsasabi mo sa sinasabi ko eh.
Sigurado ka?
Ito, maraming benefits sa katawan. Bababa ang blood pressure mo, yung sugar mo, kung mayroon kang hydrocephalus, liliit yung buntok mo.
Sus! Sus!
Ganyan.
Wala naman kasiguraduhan dyan.
Meron, herbal to.
Ilang araw ka na bang uminom yan?
Ano na, may isang linggo na.
O, isang linggo, wala man pagbabago.
Oo. Bumaba yung acid ko.
Bumaba.
Uric acid bumaba na. Tapos medyo maganda na rin yung tulog ko.
Sigurado ba nagpapagaling yan?
Siguradong sigurado.
Baka tayo-tayo kami dyan.
Baka magtatay kami dyan, sigurado ka ha?
Isasama niya sa pagdumi mo.
Lahat na, lahat ba napapagaling niya?
Ganun yun.
Lahat, no?
Oo.
Oh, lahat, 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 napapagaling niya, no?
Kahit yung may mga hydrocephalus, Mang Kanor.
Oh, lahat, ha?
Yung buntok mong mahangin.
Lahat ba nagpapagaling yan?
Oo.
Ba't hindi tumubo yung ipin mo? Oh, hindi ka nakasagot, no? Kala ko nagpapagaling yan.
Ba? Oo.
Bakit hindi tumubo yung ipin mo? Pinaglolo kami ng Kanor, no?
Anong kinalaman yun? Matagal nang walang ngipin to eh. Nabungal na nung pa.
Oh, Kanor, tignan mo! Pinagloloko na tayo. Sabi niya, nagpapagaling to.
Oo nga naman, sabi mo, nakapagpapagaling. Ba't di nga naman tumubo yung ngipin mo?
Pinagloloko lang kami, ha? Taksya po kang bungal, ha? Di naman totoo yung T, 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 T mo yan.